Kita ko sa iyo isang bata.
Isang bata.
<laughs> Pag humawak siya sa kahoy guys, mawagtang mawala yan siya eh.
Hawak na.
Hawak ka sa kahoy.
<laughs>
Oh guys, wala na siya. Ewan ko kung nasaan siya nagpunta. Wala na doon yung bata. Hanapin natin guys. Eh, wala siya eh. Saan nagpunta yun? Dito lang yun. Pinicturan ko. Wala dito guys. Saan kaya yun tumakbo yung bata? Uy, may bata doon guys. Pero iba yan bata. Babae yung kanina nakita ko, lalaki man yan. Yun, tumakbo. Patay. Doon sa bahay. Pupunta doon sa bahay. Sundan ko doon guys. Ba't pumunta dito yung bata? Doon. Tumawa doon guys.
Nandito siya, nandito.
Nandyan. Ba't biglang nawala yun, bata? Eh, ito pala. Yun. Ito yun kasi tumalikod yun kanina doon eh. Tapos pag video ko nawala. Nakahawak lang siya sa kahoy, no? Biglang nawala.
Magic!
Parang tagulilong ito mga bata. Yan, tumawa.